Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, ah, uh, i-share ko naman sa inyo yung pagdating ko na ng Hong Kong. And ah, uh, pag, nung sinundo na kami, nung sinundo na kami ng ano, nakwento ko na ba yun? <laughs> Nung sinundo na ako ng aking broker, ah, uh, nag ano, uh, nag-medical kami, diretso medical, yung medical, eh, ano, uh, x-ray, i-x-ray ka, tapos yung uh, dugo. Yun. Ang bilis, bilis-bilis tapos yung kilos. Dito ako. Sabi ko mag-vlog ako hanggang sa makarating ako dun sa bahay. So, kasi pag doon na, wala akong time, pwede naman sana, kaso baka marinig ako sa camera ba na nagsi-cellphone, di ba? May pahinga naman ako ng ano, kasi may sipon ako kaya nag-face mask ako. May pahinga naman ako ng fifteen minutes. Kada work ko daw, pag pagod ako, magpahinga ako, sabi ni ma'am ng fifteen minutes, ganyan. Tapos kagabi, kasi nga sinipon ako sa birthday ng <laughs> alaga ko, sinipon ako. So sabi niya, maaga niya ako pinatulog. So niya, matulog ka na daw maaga para gumaling ako, di ba? Kaya yan. Ay, namalengke kasi ako ngayon, no? O, ayan. Nakabili ako at first time ko na ako lang yung nagpunta doon. Ayun. Naligaw-ligaw pero kinaya at na, nahanap, nahanap ko yung ano, yung Thornhills Fresh. Fresh na supermarket. So, ayun. So, dito nga ako, malapit na. Ayun na ang Washan Mansion. Ayan. So, yun nga guys. Pagkatapos namin nun, wait lang. Upo muna ako saglit. Ano ba itong basa na to? Ba't yung basa? Ah. Uh, so, yun nga. Pagkatapos nun, upo lang ako saglit, no. Papahinga. Kasi mamaya wala nang signal dun sa loob. Pag dun ako sa loob, mabilis lang. Ah, anong oras na ba? Ayan. Tapos, pagkatapos na, pagkatapos namin ng ano, inikot kami ni Ma'am Elise dun sa, ah, uh, ano, sa mar- market. Tapos, sinundo ako ng amo ko two thirty ng hapon sa Wachan, sa Waichan, ah? Waichan, Waichan <laughs> Station, doon. Eh di, ano, ah, Chaiwa. Ah, ah, Diyos ko, nakakalito ng mga station yan, Waichan Station. Tapos, edi pag, ano, no, nag-uusap kami sa, ano, sa, sa, sa M T R, sa loob ng tren. Nag-uusap kami. Siyempre, tinanong niya sa akin kung ano daw gusto kong kainin. O, di ba, ang bait? Ano daw gusto kong kakainin? Okay, may ta- dala akong towel kasi, ano, pinapawisan ako. Ah, grabe kasi, puros lakad kasi dito, guys. Lakad, lakad, lakad. Kaya yun.
E di ano, sabi ko, um, sabi ko rice. <laughs> Sinabi ko talaga, sabi ko rice. Kasi sabi ni ng broker namin, ni Ma'am Elise, sabi niya, huwag kayong mahiya magsabi ng kung anong gusto niyong kainin. Sabi niya, kasi para din naman sa inyo yon. Sabi niya ganun, nasa sa inyo yan, nasa sa inyo yan kung magugutom kayo o ano. Kasi nga, share food na kayo dyan. Sabi niya, lahat ng pagkain nila, ano, pagkain niyo din, ganyan. Kaya sabi, <clears throat> pag tinanong kayo, hindi huwag kayong mahiya magsabi, di ba? Ay, ako, hindi talaga ako nahiya, guys. <laughs> Sinabi ko, ah, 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 rice, ma'am, rice. Sabi ko, ganun. Ay, okay, sabi ganun. Ah, what is, what your, uh, ano daw, ulam? Ano daw gusto kong ulam? Sabi niya, ah, any, ma'am. Sabi ko, anything. Sabi ko, ganun. Sabi ko, ah, veg- vegetables or any. Sabi niya, ah, you like pork? Pork, pork. <laughs> Ganyan. Hindi ko pa una maintindihan. Sabi, pork. <laughs> Naggumanon pa nga siya eh. Uh, sabi ko, ay, yes ma'am, yes ma'am, it's okay. Sabi niya. Tapos, edi, ano, sabi niya, okay, okay, sabi niya. Tapos, nung dumating na kami dito sa bahay nila, dito, dito nga, sa thirteenth floor, no, pagdating, uh, sabi niya, uh, pinalinis niya sa akin yung maleta, guys, kaya kailangan i-disinfect mo yung maleta mo hanggang gulong, lilinisin mo pati yung gulong, tapos yung mga damit mo, alisin mo. Uh, wag, uh, wag mo lang isama yung mga panty at saka bra mo, ganyan. Pero yung mga t-shirt, mga pants, mga pantalon, short, ganyan. Lahat yan, ipapa, ano niya, ipapa-laundry niya. Tapos yun, dinisinfect ko yung maleta ko, tapos tinago niya doon sa, sa taas, sa kwarto namin. May lagayan din kami naman ng maleta doon. Tapos yun, doon niya pina, ano, pinatago. Tapos sabi sa akin, mag-shower na daw muna ako, maligo ako. Tapos yun, naligo ako. Tapos paglabas ko, edi sabi niya, magpahinga ka muna dyan. Sabi niya, ano, anong oras ka um, gigising? Sabi sa akin. Sabi ko, ah, uh, kasi anong oras yun? Mga alas tres siguro kami dumating dito. Alas tres, alas kwatro. Tapos, edi ano, sabi ko, uh, maybe uh, uh, eight, ma'am. <laughs> Sabi ko, eight p m Ganyan. Sabi niya, okay. Okay, sabi niya ganun. Kaso na, kumakain daw sila ng alas siyete ng uh, gabi. Tapos, edi sabi niya, ano daw, ah, yun nga, magpahinga muna ako. Tapos, hindi natulog nga ako, nakatulog nga ako kasi wala akong tulog sa biyahe. <clears throat> Wala akong tulog sa biyahe ng ano eh, ng eroplano mula, ano, gabi yun hanggang umaga, hanggang ano, di ba? O, magdamag kami sa airport, nakakahintay. O, tapos, edi ano, natulog nga ako, tapos nagising ako, mga six thirty, nagising na ako. So, yung mga ano lang yung tulog, parang nakaidlip lang, tapos nagising na ako, tapos lumabas na ako. Sabi niya, oh, you wake up early. Sabi niya, sabi ko, yes, ma'am. You okay? Sabi niya, you feel good na. Ganyan. Sabi ko, yes, ma'am. Sabi ko, gano'n. So, yun, nag-asikaso na nga ng pagkain. Tapos, pinakain niya na ako. Pagkatapos, yun, um, pinakilala niya, yan, nandyan kasi yung lola, yung lolo. Tapos, yung pinakilala ako. Tapos, uh, okay naman, mababait sila.
Mabait. Uh, minsan, uh, six days na ako ngayon guys at pasensya na ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Ngayon lang ako nagka-time na dito sa labas. Kaya yun, kasi ngayon lang ako inutusan sa labas na ako lang mag-isa. Uh, usually kasi pag nalabas kami, kasama sila, kasama yung lola, lolo minsan, tapos si mom, ganyan. So minsan pag lalabas, uutusan ako bibiling tinapay dyan, sa kabilang yan. Eh kasama ko yung bata, so hindi ako pwedeng ano, uh, basta-basta na lang na gumamit ng cellphone. Tapos yun. Eh di yun nga, sabi ko, uh, <laughs> magbablog ako na lang pag ako lang mag-isa, yung halimbawa uutusan ako na uh, mag, ano, aalis, mamamalengke, ganyan. So yun. Ay, papasok na ako. Naka six minutes na akong video. <laughs> Ay, seven minutes. Yun lang guys ang kwento ko. Tapos, ah, sobrang ganda dito. Hindi nakakatakot. As in, alam mo ba yung feeling na parang komportable ka, yung parang wala lang, parang sa Pilipinas ka lang. Yun lang. Ang naano pa dito, ang problema lang kasi dito guys, lakad. Puros talaga lakad, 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 lakad. Nakakapagod. Hindi nakakapagod sa loob yung trabaho. Hindi nakakapagod yung trabaho. Siyempre, yung nakakapagod lang dito talaga, yung lakad. Oo, kasi puros lakad dito. Oo, yung pagbaba mo ng building, lalakarin mo hanggang M T R, tapos pagbaba ng M T R, lakad na naman papuntang school. Ganyan. Tapos pag mamalengke ka yan, puros lakad, ganyan. Pero, siyempre, nanakit yung mga binti ko kasi nga, <laughs> bago pa lang, no? At hindi na masyadong sanay. Pero nung bata-bata pa ako, siyempre sanay tayo sa bundok kasi bundok naman ako lumaki. So, sanay ako sa bundok. Pero ngayon, ayan, hindi na nga masyado. At tumanda na nga tayo, no? So, yun lang guys. Uh, yun lang muna yung update ko. At uh, ikukwento ko ulit yung next sa, ano, next ulit. <laughs> Marami naman akong mga videos pero hindi ko pa napopost. So, yun lang yung experience ko ngayon. So, ang saya lang kasi parang gusto ko talaga dito. Parang malayang malaya ka kasi at saka uh, walang makikialam sa'yo. Parang sobrang safe. Safe na safe ka dito sa Hong Kong. At saka naswerte talaga guys na ang bait ng amo ko talaga. Sabi nila, sa una lang daw yan mabait. Siyempre bago ka pa lang mabait. Pero ah, nafe-feel ko talaga na mabait talaga si ma'am. Kasi alam mo, pag may mali ako, may mali ako na uh, sinabihan niya na ako ng isang beses, tapos nakalimutan ko. Siyempre, hindi ko naman na ano guys, hindi ko na, hindi mo naman matandaan lahat kasi siyempre, dami nyo, dami mong ginagawa, di ba? Ah, dalawang bata sa akin naka, ano yung schedule nila kasi nga wala pa yung isang helper. So, kailangan ko i-memorize yung uh, ano ng dalawang bata. Yun, ikukwento ko na lang yan ulit mamaya or sa next na video na upload ko. Ayan, thank you so much guys for watching. Sana may natutunan kayo sa video ko lagi. Ayan, sa mga Uh, experience ko based sa aking experience dito sa pag-a-apply at uh, hanggang sa nakarating na dito sa bansang Hong Kong. Ayan, bilang isang D H. So, yan. Ayan guys, yung aming building. Ayan. At papasok na ako. <laughs> Okay. Ayan, mag eleven na. So, one hour akong nasa labas. Oh. Oh, bye-bye. Thank you so much guys for watching. Huwag niyo kalimutan syempre i-subscribe ako para uh, updated kayo sa lahat ng aking mga videos. Thank you!